Hello, hello mga higala, no. Naa na pod ta diri kay Holy Week man, mga higala. Magdagkot na pud ta sa atong mga kandila, no. Sugdan na nato ang atong pagdagkot sa atong mga kandila, mga higala. Nagsugod ta diri buntag sayo, mga higala, kay bugnaw, bugnaw pa man ang atong panahon. So kailangan jud nato mosaka diri mga bugnaw-bugnaw pa kay atong mga kauban, mga higala, naagi mga diferensya sa high blood. So kita na lang mag-adjust niini. Kini higayon na, mga higala, dili pa ta makasugod sa pagdagkot tungod kay ang atong mga kaubanan, mga higala, no, naa pa sa ulahi, so atong paabuton. Samtang gapaabot ang mga higala, atong ato sa ni pagabidyo-bidyuhan ni atong kapaligiran, mga higala. So ingon ani na di ay kadaghan ang atong mga tao dinhi. So dihang miabot nami sa mga lugar nga among pagaadtuan sa pinakatuktok, mga higala, diri na ta sa Shrine Hills. So diri simbahan, mga higala. O na kung nakita ninyo, mga higala, naa na diri peaceful na kay atong mga kapaligiran, ang atong banakon diri, mga higala, barog-barog kay kapoy ni katkat ni mga higala, akong anak, mga higala, ug ang iyang boyfriend, mga higala. O kung nakita ninyo ang atong kapaligiran, mga higala, naa po tay Way of the Cross diri sa ato ang Shrine Hill. So sa kapuyon og akyat, mga higala, sa pag Way of the Cross, so pwede mo diri mag Way of the Cross pud sa taas. So ingon ani lang. O ingon ani, mga higala. So pwede po no pagkahuman og Way of the Cross, diri na ta mag prayer ta diri, mga higala, magdagkot usab kita diri og kandila. O ni akyat diha akong manakon kay gikapoy daw siya molingkod. Pero modagkot sa mig una, mga higala. Kini nga tayo, mga higala, pauli na mi, mga higala, paubos, mga higala, sakit kay sa mga tuhod. Uy, mas maayo pang paakyat kita sa paubos kay murag mabali gyud ang imong mga tuhod eh. Kung di ka sanay magbaklay, mabali gyud ang imong batiis, mga higala, mura jud kag maugbok padulong sa ubos. So ingon ani, pauli na mi, mga higala, padulong sa among motor. So kung nakita ninyo, daghan gihapon mga tao pasaka, mga higala, no. Video-video po dayon na anong couple, mga higala. Ingon ana mana siya, oh, mo na ilingaw kay gipanggutom naman na, oh, hayag na kaayo, mga higala, oy. So ingon ani lang atong Semana Santa, kasimple, mga higala. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Og kini ang ato ang pangyayari sa atong Semana Santa.